Disclaimer babala, ang kwentong ito ay hango sa mga paniniwala at karanasang maaaring totoo para sa ilan, at kathang isip lamang para sa iba. Layunin ng kwentong ito ang maghatid ng kilabot, aral, at libangan. Hindi ito nilikha upang manakot o manira ng reputasyon ng sinuman, lugar, o paniniwala. Angkop lamang ito sa mga manonood na may sapat na gulang at bukas ang isipan. Kung mahina ang loob mo, huwag mo na itong ituloy, pero kung matapang ka, handa ka na bang tuklasin ang madilim na lihim sa likod ng tindera ng bawang? Sa liblib na baryo ng Sitio Gulod, kilala ang katahimikan nito tuwing gabi, hangin lang at huni ng kuliglig ang tanging naririnig. Pero isang gabi sa buwan ng Nobyembre, may kakaibang naamoy si Aling Rosa habang naglalakad pauwi mula sa bayan, isang matapang, malansang amoy ng bawang pero tila may halong asido at dugo. Hindi niya ito pinansin noong una, inisip niyang baka may naglutong ginisang ulam sa tabi-tabi. Ngunit makalipas ang ilang gabi, ang amoy ay hindi na lang naamoy sa isang lugar, ito ay sumasabay na sa hangin, umaabot hanggang sa mismong gilid ng bintana ng mga bahay. At laging sa dis oras ng gabi ito lumalabas, alas dos o alas tres ng madaling araw. Isang umaga, nagising ang buong baryo sa isang nakakapagtakang balita, nawala ang mga alagang hayop ni Mang Cardo. Tatlong manok, dalawang itik, at isang kuting. Walang bakas ng dugo. Walang bakas ng kagat. Para bang bigla na lang nawala. Pero ang mas nakakatindig balahibo. Sa harap ng kulungan ng mga hayop, may iniwang maliit na bungkos ng tuyong bawang na may pulang sinulid. Dito na nagsimula ang mga kwentuhan sa kanto. Ayon kay Mang Ruben, isang lasinggerong chismoso, nakita raw niya ang isang matandang kuba na dumarating sa baryo tuwing hating gabi. May dalang bayong, at ang laman daw ay bawang, basang-basa, parang kakakuha lang sa lupa, pero may amoy na parang nabubulok. Mabilis daw itong maglakad kahit kuba, at dumadaan sa gilid ng simbahan nang hindi man lang tumitingin. Makalipas ang ilang gabi, nasaksihan ni Lando, isang tricycle driver, ang tinutukoy na matanda. Galing siya noon sa night shift, at habang binabaybay ang madilim na kalsada, napahinto siya nang may tumawid na matandang may kuba, nakaputi, walang tsinelas, at bitbit ang bayong na may tumutulong likido. Nang subukan niya itong tawagin, biglang nawala sa likod ng punong saging. Kinabukasan, may balitang isang batang babae ang nilagnat at nagsimulang magsalita ng pabaliktad. Ayon sa kanyang lola, hindi raw ito basta lagnat, may nilalang na bumisita sa kanila noong gabi. May narinig silang kaluskos sa bubong, at sa pintuan may iniwang bawang na pinagtatawanan ng mga langgam. Ngunit ang matindi, sa loob ng kwarto ng bata, ay may amoy na eksaktong katulad ng naamoy ng buong baryo gabi-gabi. Habang patuloy ang sunod-sunod na kababalaghan, tila hindi na mapakali ang mga tao sa Sitio Gulod.
Ang mga matatanda ay nagsimulang magsabit ng bawang sa pintuan. Ang mga bata, ipinagbabawal ng lumabas kahit tanghali. Lahat ay naghihintay ng sagot, ngunit walang gustong kumilos. Hanggang sa isang araw, sa gitna ng palengke, may dumating na matandang babae na may kuba tahimik, walang kibo, pero ang paligid niya ay naamoy na ang matapang na bawang. Nagtayo siya ng maliit na pwesto sa tabi ng basurahan, isang bungkos ng bawang na tila luma na pero walang kahit anong langgam. Nang tanungin siya kung saan siya galing, ang sagot lang niya ay, "Ako ang bantay sa gabi." At mula noong araw na yon, hindi na siya nawala sa palengke. Laging naroon tuwing madaling araw at laging nakatingin sa bawat dumadaan, para bang alam niya kung sino ang may tinatagong takot. At ang tanong ng lahat, tindera lang ba siya o bantay ng kung sino? Mula nang lumitaw ang matandang kubang tindera sa palengke, unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin sa Sitio Gulod. Nakilala siya ng mga tao bilang Lola Piling, isang tahimik na matanda, laging nakaupo sa ilalim ng sirang trapal, may hawak na tungkod at bayong na puno ng bawang. Wala siyang kasama sa buhay. Wala ring tahanan na matukoy kung saan siya umuwi. Basta tuwing madaling araw, andoon na siya. At bago mag alas otso ng umaga, nawawala na parang bula. Marami ang nagsimulang magtanong-tanong tungkol sa kanya. Si Aling Miling, na pitumpu't dalawa taong gulang, ang kauna-unahang umamin na kilala na niya noon pa si Lola Piling. Ayon sa kanya, si Piling ay lumaki sa kabilang baryo, malayo, sa tabi ng bundok. Bata pa lang si Miling, may naririnig na siyang kwento tungkol sa isang batang babae na isinumpa ng mga duwende dahil sa pag-apak nito sa kanilang tirahan sa damuhan. Simula noon, unti-unting naging kuba si Piling at sinasabing pinili siyang maging tagapangalaga ng Bantay Gabi ng kagubatan. Lumipas ang maraming taon, hindi na siya nakita sa dating lugar. Hanggang ngayon lamang siya muling lumitaw, dala-dala ang kakaibang bawang na hindi kinakapitan ng insekto, hindi nabubulok, at, ayon sa ilang nakasubok, may amoy na nakakaparalisa ng pakiramdam. Ayon kay Mang Ruben, isang gabi ay sinubukan niyang igisa ang bawang na binili niya kay Lola Piling. Ngunit pagkahulog ng unang piraso sa mainit na kawali, naglaho ito, at ang mantika ay kumulo ng parang may pinipigilang pumasok na anino. May mga batang naglaro malapit sa pwesto ni Lola. Isa sa kanila, si Denden, ay nahulog ang kendi sa ilalim ng mesa niya. Nang subukan niyang pulutin ito, nakita raw niya ang mga paa ni Lola, hindi pangkaraniwang paa, kundi parang mga tuyong ugat ng puno. Umiyak si Denden at kinagabihan ay nilagnat ito. Nagsalita ito ng hindi maintindihan, at sa kanyang mga palad ay lumitaw ang marka ng bilog na may mata sa gitna, tila isang sinaunang simbolo. Ang mas nakakagimbal. Ang mga nakatira malapit sa palengke ay nagsimulang makarinig ng mga sigaw tuwing madaling araw.
Sigaw ng mga hayop, minsan sigaw ng tao. Ngunit sa tuwing lumalapit sila upang alamin ang pinanggagalingan, tahimik ang paligid maliban sa pwesto ni Lola Piling, kung saan laging may bagong panindang bawang, basa at mabigat sa amoy. Isang gabi, sinubukan ng isang lasing na lalaki, si Erning, na bastusin si Lola. Tinawanan niya ito, sabay sabing, "Aba, kung ikaw ang tagapagbantay ng mga aswang, eh bakit di ka nalang lamunin nila?" Tumawa si Erning. Kinabukasan, natagpuan siyang nakatayo sa gitna ng kalsada, walang malay, nanginginig, at may bawang na nakaipit sa pagitan ng kanyang mga ngipin. Dito na natakot ang buong baryo. Unti-unting lumalabas ang mga alamat, ang mga kasinungalingang matagal nang ibinaon sa lupa, at ang tanong ng lahat ay lumalalim, bakit bawang ang kanyang pinili? Proteksyon ba ito, o pangakit sa mas masahol pang nilalang? Sa mata ng mga matatanda, si Lola Piling ay isang babala. Sa mata ng mga bata, siya ay isang halimaw. Ngunit sa mata ng ilan, siya ay bantay ng balance, isang nilalang na hindi masama, ngunit nagsisilbi sa mas mataas na puwersa, isang puwersang posibleng gumising na muli. Sa kabila ng lumalalang takot sa baryo, may mga taong nanatiling bukas ang loob, isa na rito si Mang Diego, isang dating besi na kakauwi lang galing Maynila. Dahil bago sa Sitio Gulod, hindi agad siya naniwala sa mga kwento tungkol kay Lola Piling. Para sa kanya, isa lang itong matandang napag-iwanan ng panahon, kumikita sa kakaibang paraan. Kaya noong minsang inabutan siya ni Lola Piling ng bungkos ng bawang, tinanggap niya ito ng walang pag-aalinlangan. "Libre yan, anak. Para sa inyong tahanan." Mahinang tinig ng matanda, tila may bahid ng awa sa kanyang boses. Umuwi si Mang Diego sa kanyang asawa at dalawang anak. Ipinagmamalaki pa nga niya ang libreng bawang na anyay galing sa masipag na matanda sa palengke. Ipinaghalo ito ni Aling Marit sa sinigang na baboy. Mabango, pero may kakaibang alat. Hindi nila naubos ang ulam kaya't itinabi ito. Pagsapit ng hating gabi, biglang nagising si Diego sa isang malamig na hangin na dumaan sa kanyang mukha. Napaupo siya. Sa dilim ng kwarto, kita niya ang anino ng puno sa bintana. Tahimik ang paligid hanggang sa marinig niya ang kakaibang kaluskos mula sa kusina. Tumayo siya at dahan-dahang naglakad. Sa bawat hakbang, tila may sumasabay na huni, parang boses ng batang humihinga ng malalim. Pagdating niya sa kusina, wala siyang nadatnan, maliban sa kalan, na biglang umapoy kahit hindi naman ito bukas kanina. Nakita rin niya ang kalderong may tira pang sinigang, kumukulo kahit malamig na. Bigla, may narinig siyang bulong sa likod ng kurtina. Hindi bawang ang panangga kundi ang katotohanan. Nag-freeze si Diego. Ang boses ay tila babae, matanda, pero may kasamang tila hindi tao, malalim at parang may sabay na huni ng insekto. Lumingon siya. Walang tao. Hinawi niya ang kurtina. Wala.
Kinabukasan, si Ira, ang anim anyos na anak nila, ay hindi bumaba para kumain. Pag-akyat nila sa kwarto, nakita nila ang bata na gising ngunit nakatitig lang sa kisam. Wala itong imik, at sa gilid ng kama, may mga tuyong balat ng bawang. Nang subukang kausapin, binigkas nito ang salitang, muling maglalakad ang mga nilimot. Sinubukan ni Diego na dalhin sa health center ang bata, pero sa kalsada pa lang, biglang sumuka si Ira ng bula na may amoy bawang. Hindi ito normal. Hindi ito pangkaraniwang sakit. Bumalik si Diego sa palengke. Galit. Umiiyak. Hinanap niya si Lola Piling, ngunit wala ito. Ang pwesto ay may nakatakip na sako, at sa ibabaw nito ay may iniwang maliit na papel, may sulat kamay na tila ginamitan ng uling, kapag tinanggap mo ang alay, tinanggap mo rin ang taglay. Nagimbal si Diego. Sinubukan niyang sunugin ang bawang na natira sa kanilang bahay, ngunit hindi ito tinatablan ng apoy. Nang basain ng tubig, lumutang ito, at bawat bawang ay may kakaibang hugis, parang mukha ng tao na nakapikit. Simula noon, nagsimula na rin siyang makakita ng mga anino sa paligid ng bahay. Mga mata sa likod ng dahon. Mga bulong sa pagitan ng hangin. Isang gabi, habang tulog ang lahat, nakita niya sa tapat ng kanilang bakuran ang isang matandang kuba na nakaupo sa itim na sako, hawak ang isang bungkos ng basang bawang at nakatingin lamang. Naupo si Diego. Napaluhod. Sapagkat ngayon niya lang naramdaman ang bigat ng hatid ng bawang. Hindi ito simpleng paninda. Isa itong selyo. At sa bawat pirasong bawang may kwento ng kaluluwa na hindi na nakauwi. Mula nang biglang manahimik si Ira at magsimulang makakita si Mang Diego ng mga anino, lalong naging delikado ang gabi sa Sitio Gulod. Lahat ng pinto ay may nakasabit na bawang, ngunit kahit anong dami nito, tila wala ng silbi. Ang dating pananggalang ay tila naging paanyaya na sa isang puwersang matagal nang gustong makalapit. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng kanyang pamilya, nagising si Diego sa isang tunog ng pagkalmot sa bubong. Una'y banayad lamang, parang pusa. Ngunit pagtagal, naging matalim. Mabilis. Sunod-sunod. Sinabayan ito ng pag-ugong ng hangin na parang may umiikot na kulog sa itaas ng kanilang bahay. Agad niyang kinuha ang kanyang itak at lumabas ng kwarto. Dumaan siya sa sala kung saan nakalatag ang mga tuyong bawang sa sahig, ritual na ginawa ng albularyong sinangguni nila makalipas ang insidente kay Ira. Ngunit sa bawat pag-apak niya, tila may naririnig siyang munting tinig na umiiyak at sa kanyang tenga, may bumulong, hindi lahat ng kalmot ay galing sa labas. Bigla siyang natigilan.
Mula sa kisame, may tumulo, malamig, malagkit, at mapula. Dugo. Tumama ito sa kanyang braso. Tumingala siya at doon niya nakita sa butas ng bubong ang dalawang mata, itim, walang puti, at tila walang kaluluwa. Walang ilaw sa mga matang iyon, ngunit damang-dama niya ang titig nito, titig ng isang nilalang na gutom. Napasigaw siya. Agad siyang bumalik sa kwarto para isara ang pinto at protektahan ang kanyang pamilya. Ngunit nang pagbuksan niya, si Ira ay nakaupo na sa kama, gising, nakangiti. Sa kanyang kamay, may hawak siyang bawang na may nakasulat sa balat, hindi na siya makakabalik. Nang subukan niyang lapitan ang anak, bigla itong nagbago ang anyo. Ang kanyang mata ay kumipot, naging itim, at ang ngipin ay tumalim. Ngunit sa isang iglap, bumalik din ito sa normal. Para bang walang nangyari. Para bang pinakita lang sa kanya kung ano ang maaaring mangyari. Kinabukasan, nagtanong-tanong si Diego sa mga matatanda. May nakapagsabi sa kanya na ang mga kalmot sa bubong ay hudyat ng pagsisimula ng sipagpili. Kapag ang isang nilalang mula sa dilim ay hindi na kontento sa tinapay ng alay, ang bawang, nagsisimula itong pumili ng susunod na katawang sisidlan. Muling bumalik si Diego sa palengke. Muli niyang hinanap si Lola Piling. At tulad ng dati, naroon ito, tila walang nangyari. Ngunit ngayon, may kakaiba sa kanya, basang-basang buhok, at sa kanyang tabi ay isang itim na mangkok na may lamang tinadtad na bawang at dugo ng manok. "Bakit mo ginagawa to sa amin?" tanong ni Diego, nanginginig ang boses. Sumagot si Lola Piling, hindi sa bibig kundi sa isipan niya. "Hindi ko ginagawa, pinoprotektahan ko lang kayo. Pero kapag inalis ang bantay, sino pa ang haharang sa dilim?" Napaiyak si Diego. Hindi niya alam kung alin ang totoo, si Lola Piling ba ay kalaban, o siya lamang ang pumipigil sa mas malaking kasamaan. Habang pauwi siya, napansin niyang lahat ng bahay na walang bawang sa harapan ay may kalmot sa bubong. May iba na may butas na. May isa pa ngang ginawang pugad ng uwak ang mismong bubungan. Pagsapit ng hating gabi, muling bumalik ang tunog ng kalmot sa kanilang bubong. Ngunit ngayong gabi may kasamang tawa. Hindi basta halakhak ng matanda, kundi tawa ng nilalang na gutom na gutom. At sa labas ng bahay, sa ilalim ng poste ng ilaw, nakita niyang naroon si Lola Piling nakatayo, nakatingala sa kanilang bubong. Lumipas ang mga gabi na tila walang kapayapaan. Patuloy ang kalmot sa bubong, ang bulong sa dilim, at ang presensya ng aninong matagal nang hindi nabibigyang pangalan. Si Mang Diego ay halos hindi na natutulog. Ang kanyang asawa'y namumutla, at si Ira, bagaman mistulang normal sa umaga, ay gabi-gabi pa ring bumubulong ng mga salitang hindi nila maintindihan.
Parang may nakatira sa kanyang diwa na hindi nila kayang paalisin. Sa pagod at pagkalito, naalala ni Diego ang payo ng isang matandang taga-baryo sa kanila. May isang tao raw na maaaring makausap, isang matandang ermitanyo sa paanan ng bundok Karit, na dating albularyo bago ito pinatahimik ng simbahan dahil sa pagsusuot ng kakaibang anting-anting. Ayon sa kwento, ito raw ang huling tao sa lugar na may alam tungkol sa tinatawag nilang bantay ng lagusan. Walang naglakas loob na hanapin ang matanda maliban kay Diego. Isang madaling araw, bitbit ang itak at dasal ng kanyang ina, naglakad siya patungong bundok. Makulimlim ang langit. Walang ibon. Walang hangin. Habang pataas siya ng pataas, ramdam niya ang bigat sa kanyang likod. Tila may humihila sa kanya pabalik. Sa isang liblib na bahagi ng gubat, natagpuan niya ang kubo ng matanda. Mula sa loob ay lumalabas ang usok ng insenso, at sa pintuan nito ay nakasabit ang itim na bawang na may tali ng buhok ng bata, isang uri ng proteksyon na hindi na ginagamit ngayon. Lumabas ang matanda, payat, balbasin, at may balot na tela ang isang mata. Sa leeg nito ay may itim na anting-anting na hugis bilog, may ukit ng araw at mata. Hindi nagsalita ang matanda. Pinaupo lang siya at nilagyan ng langis ang kanyang noo. Dito nagsimulang magsalita ang matanda, ang kubang nagtitinda ng bawang hindi yan tao. Hindi rin aswang. Isa siyang bantay. Tagapangalaga ng pintong matagal nang isinara. Pero may gumising sa kabilang panig. At ngayong nakatikim ng katawang tao, ayaw na nilang bumalik. Ipinaliwanag ng matanda na ang Sitio Gulod ay dating tapunan, isang lugar kung saan itinatapon ng mga babaylan at albularyo ang mga espiritu at nilalang na hindi maaaring manirahan sa piling ng tao. Para manatiling nakaselyo ang kanilang daanan, isang bantay ang kailangang mamalagi sa lugar, isang taong hindi ganap na tao, hindi rin ganap na espiritu. Kaya nabuo ang katauhan ni Lola Piling. Bakit bawang? Tanong ni Diego. Dahil ang bawang ay may kakayahang sumipsip ng mga natitirang enerhiya ng kagubatan, kasama na ang takot ng tao. Sa bawat takot, sa bawat sigaw, lalong lumalakas ang bawang at lalong lumalalim ang ugat ng pintong dapat sanay nanatiling sarado. Nabigla si Diego. Lahat ng ginagawa ni Lola Piling ay tila proteksyon. Ngunit ayon sa matanda, may nangyaring hindi niya inaasahan, may isa sa baryo na ginamit ang bawang sa maling paraan. Baka raw ito'y nailuto, naibenta, o napakain sa isang inosente. At dahil doon, nabuksan ang tingin ng isang bata, si Ira. Ang kanyang anak ay hindi sinasapian, kundi ginagawang tulay ng mga nilalang sa kabilang panig.
At kung hindi agad mapuputol ang koneksyon, ay maaring tuluyan ng magising ang ina ng gabi. Nagbigay ng huling babala ang matanda. Ibinigay niya kay Diego ang isang itim na anting-anting at ilang patak ng langis mula sa ugat ng punong wala sa ordinaryong kagubatan. Bantayan mo ang tawa. Kapag ang tawa ng bata ay tumunog na parang iyak, hudyat na yon ng pagbukas. Pag-uwi ni Diego, wala na ang anino sa kanilang bubong. Tahimik ang gabi. Ngunit sa ilalim ng kama ni Ira may narinig siyang mahinang paglalakad, paikot-ikot, na parang paa ng sanggol, ngunit may tunog ng kuko sa sahig. Isang linggo matapos ang pag-uusap ni Mang Diego at ng matandang taga-bundok, lalong lumalim ang dilim sa Sitio Gulod. Wala nang ibon sa umaga. Ang mga ilaw sa kalsada, bigla na lang pumapatay tuwing dis oras ng gabi. Ang ilang pusa at aso, wala nang boses, tila naubusan ng sigaw. Ngunit ang mas nakagugulantang ay ang palengke. Isang umaga, habang patungo si Diego sa pwesto ni Lola Piling upang muling makiusap, napansin niyang wala ang mga tao sa paligid. Tila lahat ng tindero ay umiwas sa isang bahagi ng palengke. Doon, sa dulong kanto, naroon ang pwesto ni Lola, ngunit hindi na ito mukhang tindahan. Sa halip, ang buong lugar ay binaligtad, literal. Ang mga isda, nakatayo ang buntot, parang may hininga. Ang mga gulay, nakapako sa kisam ng tolda. Ang mga bawang, nakapikit. Parang may mukha. Parang natutulog. At sa gitna ng pwesto, may itim na mesa, at sa ibabaw nito ay isang katawang nakabalot sa puting sako. Hindi pa man lumalapit si Diego, nakaramdam na siya ng bigat sa dibdib. Humakbang siya, mabagal, ramdam ang bigat ng lupa. Sa bawat hakbang ay naririnig niya ang tila bulong ng mga tinig na hindi niya kilala. Pagpili. Pagpasok. Pagbitaw, sa mismong paglapit niya sa mesa, biglang lumitaw si Lola Piling mula sa anino. Wala ang bayong niya. Wala ang bawang. Ang mukha niya ay wala ng kulubot. Ang mga matay puti na lamang, tila binura ang itim. Hindi siya nagsalita. Sa halip, itinuro niya ang sako sa mesa. Dahan-dahang binuksan ni Diego ang takip. At doon niya nakita ang katawan ni Lola Piling. Walang buhay. Walang dugo. Tuyong-tuyo, parang sinunog sa loob ngunit buo ang balat. Napatras si Diego. Tumingin siya sa babaeng nasa harapan niya. Kung iyan ang katawan ni Lola, sino ka? Ngunit hindi sumagot ang nilalang. Sa halip, ngumiti ito. Isang ngiti na walang habag, walang emosyon. At sa gilid ng labi nito, tumulo ang puting dagta mula sa isang inuyang bawang, parang gatas o laway ng hayop. Biglang umikot ang buong paligid. Sa paningin ni Diego, ang palengke ay naging madilim na kuweba. Ang mga tindero ay naging anino. Ang mga gulay ay naging mga kamay. Ang mga sako ng bigas ay naging mga kabaong. At sa gitna nito, nakita niya ang isang dambuhalang nilalang na nakayuko, walang mukha, ngunit may bunganga sa gitna ng tiyan na nilalagyan ng bawang ng mga aninong nasa paligid.
Ito ang pinaglilingkuran ni Piling, bulong ng tinig sa kanyang likuran. Paglingon niya, naroon ang bata, si Ira, nakasuot ng puting duster, nakatayo sa ibabaw ng timbangan. May hawak itong bawang, ngunit ang bawang ay umiiyak. Papagutom na daw siya. Kailangan niya ng katawan. Napaiyak si Diego. Tumakbo siya palapit sa anak. Ngunit sa bawat hakbang, ang lupa ay tila lumalambot. Parang nilulubog siya ng anino. Dumukot siya sa bulsa. Kinuha ang itim na anting-anting na bigay ng matanda. Inilabas niya ito at biglang lumiwanag ang paligid. Napasigaw ang nilalang. Ang mukha ni Lola Piling ay nagkabitak-bitak, at sa gitna ng kanyang noo ay lumitaw ang marka ng araw na may mata. Sumigaw si Diego, "Balik ka sa ilalim. Hindi ikaw ang may karapatang pumili." At biglang bumalik ang lahat sa normal. Ang palengke muli ng palengke. Wala na ang nilalang. Wala na rin si Lola Piling. Ngunit sa tabi ng mesa, naiwan ang isang bungkos ng tuyong bawang. Sa ibabaw nito, nakasulat sa dugo, "Hindi ako ang huling bantay." Makalipas ang ilang araw mula sa kababalaghan sa palengke, tila nanumbalik ang katahimikan sa Sitio Gulod. Wala na si Lola Piling, wala na ang palengke ng takot, at wala na ring gumigising sa dis oras ng gabi. Pero alam ni Mang Diego, hindi pa tapos ang lahat. Naisip niyang puntahan ang lugar kung saan sinasabing nagsimula ang lahat, ang gilingan ng bawang sa gulod ng bundok, isang abandonadong imbakan sa pagitan ng palayan at kagubatan. Dito raw matagal nang dinadala ang mga bawang na di ordinaryo, mga panindang hindi nabubulok, ngunit may lihim na gamit, alay. Bitbit ang itim na anting-anting, ilang dasal, at basbas na langis mula sa matandang ermitanyo, sinimulan ni Diego ang paglalakbay. Habang binabaybay niya ang makitid na landas patungo sa lumang gilingan, napapansin niyang walang ibong umiimik. Lahat ng damo, tuyo. Ang lupa'y mabigat sa hakbang. At sa paligid, ramdam niyang may sumusunod. Pagdating niya sa gilingan, isang malaki at lumang gusali ang sumalubong sa kanya, kupas, sira ang bubong, ngunit buo pa rin ang lumang gulong ng kiskisan, na yari sa bakal at kahoy. Sa gitna ng gilingan ay may altar, at sa ibabaw nito ay may isang napakalaking bawang, itim, durog, at tila may mata sa gitna. Habang nilalapitan niya ito, biglang gumalaw ang gulong ng bawang. Walang kuryente. Walang hangin. Ngunit ito'y umikot, mabagal, marahas, at bawat ikot ay may tunog ng mga sigaw. Hindi sigaw ng tao, kundi sigaw ng mga nawawala. Sa bawat pag-ikot, isang alingawngaw ng boses ang lumalabas, isa pa. Isa pang katawan. Isa pang takot na paatras si Diego. Ngunit biglang sumara ang pinto ng gilingan. Nawalan siya ng ilaw. Ang tanging liwanag na natira ay mula sa itim na anting-anting na biglang uminit sa kanyang dibdib. Mula sa madilim na sulok ng gilingan, lumabas ang anino, mataas, payat, may mahahabang kuko, at nakalutang sa ere. Hindi ito aswang. Hindi rin ito tao.
Isa itong nilalang na nabuo sa takot, paniniwala, at lumang kasunduan. "Hindi ka dapat nandito," bulong nito. "Ang pipili lang ay ako." Iniharap ni Diego ang anting-anting. Kumislap ito ng dilaw na liwanag at saglit na umatras ang nilalang. Ngunit bago ito tuluyang umatras, biglang gumalaw ang lupa. Mula sa paligid ng gilingan, umusbong ang mga ugat na may nakapaibabaw na bawang, tumitibok, parang puso. Napaluhod si Diego. Wala na siyang ibang magagawa. Kaya't hinugot niya ang natitirang bote ng langis mula sa matanda, binuhos sa gulong ng kiskisan, at sinindihan. Boom! Sumiklab ang apoy. Kumalat ito sa buong altar. Ang gulong ng bawang ay nagsimulang bumagal, kumirot, at sa huling ikot nito ay narinig ni Diego ang boses ni Lola Piling, "Salamat, Diego, natapos na ang aking pagbabantay." Ngunit bago pa siya makatayo, may nakita siyang isang puting bagay sa gitna ng abo, isang bungkos ng tuyong bawang pero iba ito. Hindi ito amoy aswang. Ito'y walang amoy. Tahimik. Malamig. At sa ibabaw nito ay may maliit na papel, ang huling gulong ay ikot sa bagong bantay. Pagbalik ni Diego sa kanilang bahay, tahimik si Era. Nakangiti. Wala na ang itim sa mata. Wala na ring bulong sa gabi. Ngunit kinabukasan, nang bumangon siya mula sa kama, may napansin siya sa kanyang likod isang maliit na pagyuko sa kanyang gulugod. Parang simula ng kuba. Anim.